Umay na talaga mag-solo guys. Kung sino na feeder, sila pa malakas manise.
Nagulat nga ako, kala ko support eh, sinusugod ako mag-isa eh.
So dito nga guys, binakampi tayo etong S two. Di ko alam kung sino kausap niya dyan, yung S one yata. So dito, naggatot na siya guys. Wala palang magkokor sa kanila. Ako pa pinagkor. O eto, gusyo na lang tayo. Wala nang oras eh. Tingnan nyo naman, halos kakasimula pa lang. First blood agad yung gatot. Okay naman yung rotate ko guys kasi wala pa naman turtle. Dumalo ako sa gold, napitas ko pa yung Granger. So ngayon, umuwi ako, wala na akong buhay. Papunta pala ako sa kanya, ang layo ko guys oh. Tignan mo, namatay siya ng Queen, sinisi niya ako.
Tangina may Gusion. Gago. Kanina pa eh, puta tanga ng Gusion.
Galit na galit siya guys. Pinagtatrash talk niya tayo, ito pa sabi niya oh.
Tutulog yung Gusion ng putang ina.
Pinanginan to, ano ako si Superman? Kakauwi ko lang boss. Gusto mo nasa top agad ako? Iba na talaga sa solo R G guys. Kung sino talaga feeder dito, yun talaga malakas manisi. Sabihin mo kay Moonton, pakabitan niya ng pakpak tong si Gusion para mabilis makarespo. Upal ang pota. Layo-layo ko pa eh, kakauwi ko lang eh. Patay ako gago, may bigsana guys. Pag may mga nakakampi kayong ganito guys, hayaan nyo lang, huwag nyo trash talkin kasi may sira laro nyo eh. Tignan mo, yun ang tatrash talk ko, one three na. Siya lang walang ambag dito eh. Pinapataba niya lang kalaban eh. Eto pa guys, ang layo ko sa kalaban. Eto sabi niya.
Takot masyado yung core.
Pati trigger ka guys eh, no? Pag may kakampi kang ganito. Pero relax lang, kalmahan nyo lang, hayaan nyo lang pre. Wala namang ambag eh, buti sana kung may tira. Dito par nasipa ako. Siyempre, wala na akong buhay, wala rin akong skill. Uuwi na ako niyan. Tignan mo sinabi niya rito, iniwan ko raw siya.
Gago, iniwan ako puta. Gago, ang putang ina, gago.
Sinadya ko yung boss, iniwan talaga kita kasi gusto ko magalit ka pa. Dito guys, napatay ako ng Granger. Nagalit ulit sa akin.
Mamamatay ka rin pala putang ina mo ka. Hindi ka pa pumalag kanina.
Patawarin mo ako. Kung di, tanga na para saan pa ginawa yung word na sorry kung di ka marunong magpatawad.
Pinapaalala ko lang po ah, two five po ang standing ng nang tatrash talk.
Ay, ito, mga benefit mo. Ina, bobong Gusion to. Putang ina, buso. Ako nakatalon dun ah.
Pinapaalala ko lang po ulit guys ha, two six na siya ngayon. Kada mamamatay siya, sinisisi niya sa kakampi niya. Ang sarap ng Kakampink ganito, no? Ikaw na nga lang binubuhat, ikaw pa may ganang magalit. Saan kaya kumukuha ng lakas ng loob tumagan tong player guys? Tingnan mo naman kasi pinagagawa sa buhay. O, susugod siya ron mag-isa. Bago bumalik sa akin yung hayop par. Ayun guys, sumugod mag-isa doon. Tapos sa akin niya isisisi yan guys.
Ang tanga.
Sinundan kita, putang ina ka.
Tingina ka, ako pa rin may kasalanan nun. Sumugod ka mag-isa doon. Binubuhat ko na nga lang kayo. Oh. Ang pinakamagandang ambag mo ay manahimik. Ayan, two seven ka na. Kakatrash talk. Ang hirap ng gantong kakampi, guys. Binubuhat mo na, no? Ikaw pa sinisisi. Lala, mga boss. Wala, kaya maraming di nakakaangat eh. Dahil sa mga gantong klaseng player eh. Ang dami na kayong tinatamad ngayon. Gawa ng mga gantong kampi. Pid na pid na si Idol. May nasasabi pa rin. Buti na lang yung mga kampi dito, guys. Chill na chill lang. Ako, hindi ko naman din na sinasagot eh. Nahayaan ko na lang. Gago, nandito yung Gwyn. Patay ako, pre. Ang sakit na ng Layla, guys. Buhat na buhat, ang kupal. Mananalo na walang ginagawa. Ay, tahan ko nga, guys. Ay, ano, di na naka-ulti. Tapos dito par sinisi yung Layla.
Walang Layla sumama sa akin.
Huwag na daw sumama yung Layla sa kanya. Ang lakas niya, idol. Bumubuhat. Hiyang-hiya naman kami sa'yo. Tingnan nyo galawan ng gatot, guys, ha.
Matalon ako.
Ang galing! Ang galing!
Bago, guys, wasak yung tower. Tinalunan. Ang cute, eh, oh. Pumasok doon.
Sa akin yun na.
Hindi nyo si coach. Ba't kasi hindi nyo pa binasag yung tower? Tingnan to, no? Nanalo nang walang ginagawa. Hirap na hirap yung kampi, oh.
Ay.
Siya, tamang trash talk lang, eh.
Layla lang.
Okay na, panalo na. Walang yaka, idol. Kawawa magiging kakampi mo next game. Ako silver ako, ayos skill ako. Tingnan mo standing, oh. eight deaths. Tandaan nyo I G N yan, guys. Baka makampi nyo, eh. Check nga natin, baka kasi high points, eh. High points nga. Kaya naman pala malakas man trash talk. High points pala. Lakas ng win rate niya, fifty-three. Lakas, lakas. Salamat sa buhat, dol. Thank you.
Ba?
Inan to?
Oo, mumurahin mo pa ako.
Kupal?
Mga idol, may share lang po ako sa inyong laro. Ito po ang P H Rush na kung saan pwede kayo maglibang. Sobrang daming pwedeng laro dito, guys. Lahat po ng hinahanap nyong laro, no? Na pwede nyong paglibangan, nandito na. Ayan, may P G Soft din, guys. Geely. Lahat, guys. Kahit Mapa Sports, Live Casino, andyan po lahat. So ngayon, guys, dito tayo sa paborito ng lahat. Itong Super Ace. Dito lang din ako naglilibang, guys, pag wala akong ginagawa. Tamang chill-chill lang. Pero syempre, dapat may disiplina ka pa rin sa sarili mo. Huwag yung sagadan. Chill-chill lang mga boss. Ayan, ano. May ginagawa kasi ako dito, guys, eh. Pag swerte ka kagad sa unang mga draws, ang ginagawa ko dyan, nagbabay bonus ako. Tulad niyan, guys, medyo naswerte tayo. Sa babay bonus tayo. Ganito lang din kasi ginagawa ng iba, guys. Lalo yung mga streamer, nagbabay bonus lang talaga. Ako kasi, pampainit muna sa una, nagdodraw muna ako ng ilan. Tapos guys, tsaka ako magbabay bonus. O eto, tignan natin kung swerte ba. Uy, palo ah. Mukhang maganda ang simoy ng hangin, guys ah. Ayun. Bihira lang magbigay ng ganito to.
Bigay mo. Ayun. Ang bango. Ayun pa isa. Ay, talaga naman. Ay, talaga naman. Bigay mo, boss. Wala na, minalas na. Ayun na. Christmas light. Okay na. May pang Xmas na tayo. nine K, not bad. Kaya guys, madali lang mag-deposit tsaka mag-withdraw dito. Ayan lang, kiklik nyo lang po yan at makikita nyo na dyan lahat. Guys, para lang po ito sa mga nakakatanda at kung wala ka pa sa wastong edad, huwag nang subukan. Masisira ang kinabuhi. Malaki ka na, alam mo na ang tama at mali.